Alam mo, minsan iniisip mo, bakit ganito? Tahimik ang buhay ko, wala masyadong tawag o chat, samantalang yung iba parang araw-araw may kasama. Pero ang totoo, hindi ka nag-iisa. Maraming tao, lalo na yung may malalim na pag-iisip, yung marunong mag-obserba at maramdaman ang mundo, ay ganito rin. Tahimik, mapagmasid, at kontento kahit mag-isa. Hindi dahil ayaw nila sa tao, kundi dahil maingat sila kung sino ang papapasukin sa buhay nila. Tandaan mo, hindi lahat ng katahimikan ay kalungkutan. Minsan, ito ay kapayapaan. Tulad ni Albert Einstein, sinabi niya na ang pag-iisa ay mahalaga sa kanyang pagkamalikhain. Kailangan niya ng oras, ng espasyo, ng katahimikan para marinig ang sarili niyang isipan. Dahil kapag palaging may ingay, nawawala ang linaw. At sa pagkawala ng linaw, nawawala rin ang direksyon. Ganito rin ang itinuro ng mga Stoic. Sabi ni Marcus Aurelius, ang taong payapa sa sarili, kailanman hindi talaga nag-iisa. Isipin mo yon, hindi mo kailangang laging may kasama para maging buo. Dahil kung marunong kang makasama ang sarili mo, hindi ka kailanman mawawala. Kaya bago mo isipin na may kulang sa buhay mo, huminga ka muna. Baka naman hindi kulang ang kaibigan mo, baka sobra lang ang lalim mo para sa maling tao. Ngayon, pag-usapan natin ang apat na malalalim na aral kung bakit ang kakulangan ng kaibigan ay hindi sumpa, kundi senyales ng tunay na karunungan, at kung paano ito magiging pinagmumulan ng iyong lakas. Hindi ka nag-iisa, tahimik ka lang dahil marunong ka nang makinig sa sarili. Number one. Ang lalim, hindi nabubuhay sa mababaw. Napansin mo ba minsan, kapag sinusubukan mong magpakatotoo o magbukas ng malalim na usapan, parang hindi ka maintindihan ng mga tao? Habang ikaw gusto mong pag-usapan ang buhay, pananaw o pangarap, sila naman, puro chismis, drama, at kung sino ang trending. Tapos kapag nanahimik ka, sasabihin nilang, ang tahimik mo naman, or parang wala kang gana. Pero ang hindi nila alam, hindi ka lang nababagay sa mababaw na tubig. Ang isdang malalim, hindi mo makikita sa pampang. At kung ang kaluluwa mo ay likas na malalim, hindi mo kailangang pilitin na magkasya sa mundong puro ingay pero walang laman. Sabi nga ni Marcus Aurelius, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Ibig sabihin, nagiging kulay ng isip mo ang kaluluwa mo. Kaya kung malalim ang iniisip mo, hindi mo talaga mai-enjoy ang mga mababaw na usapan kasi hindi iyon ang kulay mo. Marami ang madaling kumonekta kasi mababaw lang ang hinihingi ng relasyon nila, tawanan, alak, kwento ng iba. Pero ikaw, iba. Ang hanap mo ay katapatan, katinuan, at lalim. At dahil kakaunti lang ang may ganitong wavelength, natural lang na kakaunti rin ang nakakaugnay sa'yo. Kaya huwag mong isipin na may mali sa'yo. Ang totoo, bihira ka lang talaga.
Mas mabuting may ilang totoo kaysa sa maraming peke. Mas mabuting tahimik pero totoo kaysa maingay pero hungkag. Ang kakulangan ng kaibigan ay hindi kakulangan ng halaga. Ito'y patunay na pinili mong manatili sa lalim kahit lahat gustong lumangoy sa mababaw. Hindi ka malamig. Malalim ka lang. Number two. Ang katahimikan ay pagsasanay ng kalakasan. Karamihan sa mga tao takot maiwan mag-isa. Hindi dahil gusto nila palagi ng kasama, kundi dahil ayaw nilang marinig ang sarili nilang isipan. Kaya palagi silang naghahanap ng ingay, ng tawanan, ng kahit anong distraction, para lang takasan ang katahimikan. Pero ikaw, kapag natutunan mong yakapin ang pag-iisa, kapag kaya mong umupo sa isang tahimik na kwarto, walang cellphone, walang kausap, at payapa ka pa rin, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas. Sabi ni Epictetus, "If you want to improve, be content to be thought foolish and stupid." Ang ibig sabihin nito, kung gusto mong lumago, matutong tiisin na tawagin kang weird, boring, o antisocial. Dahil habang ang iba abala sa pagpapasikat, ikaw naman abala sa paghubog ng sarili. Hindi ka pala tumatakas sa mundo, naghahanda ka lang. Habang ang iba ay umaasa sa gulo at saya ng grupo para mabuhay, ikaw ay natutong mabuhay sa loob ng sarili mong kapayapaan. At yan ang hindi kayang gawin ng karamihan. Ang katahimikan ay hindi parusa. Isa itong pagsasanay ng disiplina at pagkakakilanlan. Sa tahimik na sandali, mas naririnig mo kung ano ang totoo mong kailangan, hindi kung ano lang ang gusto ng mundo. Kaya kung minsan pakiramdam mo, walang nakakaintindi sa'yo, huwag mong iwasan ang katahimikan. Yakapin mo ito. Dahil sa likod ng katahimikan, doon hinuhubog ang mga taong hindi madaling matinag. Ang pag-iisa ay hindi kahinaan. Ito'y training ground ng matatag na kaluluwa. Hindi ka nag-iisa. Nag-e-ensayo ka lang para sa susunod mong antas. Number three. Mas mahalaga ang kalidad kaysa dami. Isipin mo ito, may dalawang mesa sa isang kwarto. Sa unang mesa, dalawampung tao. Nagtatawanan, nagsisigawan, pero halos walang saysay ang usapan. Sa pangalawang mesa, dalawang tao lang, tahimik pero bawat salita, may lalim at respeto. Ngayon tanong, alin sa dalawang mesa ang pipiliin mong upuan? Marami sa atin ang nadadala ng imahe ng maraming kaibigan, pero kung tutuusin, gaano karami sa kanila ang tunay na nakakaintindi sa'yo? Gaano karami ang mananatili kapag tahimik na ang tawa at totoo na ang problema? Sabi ni Seneca, "Associate with people who will make a better man of you, Ibig sabihin, piliin mong makisama sa mga taong nagpapabuti sa'yo, hindi lang nagpapasaya sa'yo. Ang halaga ng isang relasyon ay hindi nasusukat sa dami ng tawag o likes sa social media, kundi sa lalim ng koneksyon at kabutihang dulot nito sa kaluluwa mo. Kaya kung maikli lang ang contact list mo, huwag mong isipin na kulang ka. Ang totoo, nasala mo na ang mga hindi para sa'yo. Hindi ka nagiging suplado, nagiging marunong ka lang pumili, at yan ang kakaibang anyo ng karunungan. Mas mabuti ng kakaunti pero totoo, kaysa marami pero peke. Dahil ang isang tapat na kaibigan ay parang ilaw, sapat na ang isa para pawiin ang dilim. Ang tahimik mong mundo ay hindi bakante. Pinoprotektahan mo lang ito mula sa mga taong walang ugat. Hindi ka maramot. Marunong ka lang magbantay kung sino ang binibigyan mo ng access sa kapayapaan mo. Number four. Ang tamang tao, dumarating sa tamang panahon. Lahat ng bagay sa buhay may sariling panahon. Tulad ng bulaklak, hindi mo pwedeng pilitin mamukadkad kung taglamig pa. At tulad ng prutas, hindi mo mapapahinog sa isang gabi lang. Ganito rin sa mga tao at sa mga koneksyon na para sa'yo. Marami ang nagmamadaling makahanap ng circle, ng tribe o ng barkada para lang maramdaman na kabilang sila. Pero ang Stoics, tinuruan tayong maghintay sa tamang panahon ng buhay dahil hindi mo kontrolado kung sino ang papasok, mananatili o aalis. Ang kaya mo lang kontrolin ay ang sarili mong karakter at halaga. Kapag malinaw ang mga prinsipyo mo, kapag alam mo kung sino ka at kung anong klaseng tao ang gusto mong maging, ang enerhiya mo ay nagiging parang ilaw sa gabi. Unti-unti, maaakit nito ang mga taong kasing lalim mo, kasing totoo mo, at kasing tibay mo. Kaya huwag mong patayin ang ilaw mo para lang magkasya sa mga taong hindi pa handa sa liwanag mo. Dahil habang pinipilit mong magpanggap, baka yung mga taong talagang para sa'yo, hindi ka nila makita. Kaya kung sa ngayon ay tahimik pa ang paligid mo, huwag kang mabahala. Ibig sabihin lang niyan, ginagawa kang handa. At kapag dumating ang tamang mga tao, hindi mo na kailangang magpanggap o magpakumbaba ng sobra dahil makikilala nila agad ang totoo mong halaga. Ang tamang tao ay hindi kailangang habulin. Darating sila kapag handa ka na at mananatili sila dahil totoo ka. Kapag malinaw ang loob mo, kusa silang maaakit sa liwanag mo. Kapag dumating ka sa punto ng buhay mo, na kakaunti na lang ang nasa paligid mo, huwag mong isipin na ito ay kabiguan. Ang kakulangan ng kaibigan ay hindi kahinaan. Ito ay tanda na natutunan mo ng pumili, na hindi mo na basta-basta binibigay ang iyong oras, enerhiya at puso sa kahit sino. Ang mga taong marunong tumahimik, marunong maghintay, at marunong umiwas sa kaguluhan, sila ang mga taong nagiging malalim, matatag at payapa. Tulad nina Einstein, Marcus Aurelius, Seneca at Epictetus, pare-pareho silang nakahanap ng karunungan, hindi sa ingay ng mundo, kundi sa katahimikan ng sarili. Kaya kung minsan, parang ikaw lang ang hindi sumasabay sa uso, huwag kang mag-alala.
Ang tunay na karunungan, hindi kailangang ipagsigawan. Ang tunay na lakas, tahimik. At ang tunay na koneksyon, darating sa tamang panahon. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. Sa huli, tandaan mo ito, mas mabuting tumayo mag-isa sa katotohanan kaysa maupo sa karamihan na nakabatay sa kasinungalingan. Dahil ang dami ng taong nasa paligid mo ay walang halaga kung wala namang totoo sa kanila. Kaya piliin mong manatiling matatag kahit mag-isa. Dahil sa katahimikan mo, doon ka hinuhubog. Sa pag-iisa mo, doon ka pinalalakas. At sa panahong darating, kapag natagpuan mo ang tamang mga tao, hindi mo na kailangang magpanggap. Dahil makikita nila agad ang totoo mong liwanag. Your solitude is not emptiness. It's evolution. Like at subscribe sa Tagalog Stoic Wisdom. Comment mo, "Pinipili ko ang kalidad, hindi dami." Dahil yan ang unang hakbang sa pagiging tunay na malaya.